Hi everyone! Welcome to another vlog. At kung nakita nyo kanina yung vlog ko na madilim, madaling araw yon, mga 4 o'clock ng, ay hindi pala 4 o'clock, magpa 5 o'clock ng umaga. And inalis ko yung mga halaman doon dahil aalisan natin ng damo. And today ay maulan pa din. Ito yung mga mother plants natin. So yung iba hindi ko tinanggal. Andun pa yung iba oh. Siguro mga tatlo pa yung nandun sa gilid. Ang dami kasing damo simula nung nag-uulan. Tingnan nyo naman yung ating mga propagation niya ng, ano ba tawag dito guys? Ng Arunpay, ng Purple Delight. Ayan guys, oh, yung aking peach candy, naging marpin na siya. Ayan oh. Tapos ito pa. Nasa pa yung isa? Maulan, kaya lang ito namang aking isang to, para siyang peach candy naman. Itong isang to. Pero parang marpin din eh. Ayan oh, ang gaganda. Ay, nako. May nalaglag na dahon. Ayan pa oh. And yung aking, sige na nga, magtanggal muna ako dito. Dito ko na lang ilagay. Kasi maulan na naman. Tingnan nyo naman. Oh, tingnan nyo naman tong aking alaga. Hindi mapakali. Pinalipat ko na lang yung ating mga tatanggalin. Kasi ayaw tumigil ng ulan eh. Dandahan na. Tingnan nyo naman, napakadaming damo-damo. Simula ng umulan. And etong, hindi ko alala. Nakalimutan ko na kung alin dito yung sa labas at sa loob. Ay, kaya pa naman. Kaya pa naman tandaan. Tapos, yung isang Ellen ko na maganda na lush. Tingnan nyo, isang ano lang pala siya, isang puno. Tingnan nyo naman. <laughs> Nung summer, hindi ko tinatanggal yung iba neto dahil protection sa init, sa sobrang init. Ngayon, tatanggalin ko kasi tag-ulan na. Tag-ulan na rin ba sa inyo, guys? Sa inyo, may mga nakikita akong comment na sabi nila, hindi pa daw umuulan sa kanila. Dito sa amin, guys, maulan na talaga. And kanina, ano, tawag dito, nung madaling araw, kakatapos lang ng ulan. Pero nung mga bandang tanghali, maano naman dito, hindi na umuulan. Kaya lang, inaantok ako, tinatamad akong mag-vlog pa. So, natulog ako. And, ngayon pa lang ako Tatanggal kasi kailangan natin siyang ilipat or ibalik sa pwesto dahil dadating yung sasakyan or padating na ulit. Tignan nyo naman. Tapos yung mga halaman sa labas, gaganda na din. So, tinatanggalan ko sila ng damo kasi maputla na yung nasa gitna. Ito mga ano na lang to eh, mga tubo ng mga naglaglag na dahon before. Ito pa. Itatanim ko lang ng ayos. At ibabalik ulit natin sa labas. Ayan. Tignan nyo. Ito pa, mga propagation ng Purple Delight. Ito yung kalaban natin tuwing tag-ulan. Mga damo. Mauuna pa yang lumago sa ating mga succulents. So, binilang ko kanina tong ibinaba ko, 25 mother plants. Pero meron ako ditong hindi ibabalik ng pwesto kasi sobrang lago. So, kailangan ko siyang iripat and palitan ng mas malaking paso. Ayan, ang ganda oh. Ay, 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 ba't gumagalaw yun? Oops. Dami ng baby oh. Ayun oh. Huwag na natin galawin pa. Ito pa. Ito yung ayoko ng mga tumutubo sa ating succulents kasi mahirap tong ano yun eh. Bunutin or madadala pati ilalim. Napakadaming ugat. Kaya meron ako ditong gunting. Tutubo pa to kasi syempre ginupit lang natin. Pero at least ano, nabawasan. Ayan oh, tutubo pa yan. Pero hindi naman siguro agad-agad. Ayan oh. Ito pa. Tapos, ito yung mga bagong tubo, ibabalik natin. Bagong tubo or mga propa na dyan sa ano na yung pwesto. Babawasan ko lang siya ng dry leaves para hindi naman siya lapitan ng mga mealybugs. And kung anik-anik dyan ng mga insekto. Kasi hindi ko to, yung mga mother plant natin na nakasabit, hindi ko yan weekly natatanggalan ng mga brown leaves. Kasi naman, nasa itaas, ang hirap-hirap abutin. Nalagas yung dahon ng Ellen ko na maganda dito kasi yung kanyang pwesto, tuluan ng tubig, eh umulan ng napakalakas kahapon. Ano kahapon is June ano, 3, 4, 5? June 5? Hindi ko matandaan kung June 5. Kahapon, umulan ng malakas and then ang nangyari, nagtanggalan ng dahon. Akala ko nalusaw yung mga dahon. Nako po, ano, nalagas, naglaglagan yung mga sariwang dahon. Sayang.
Ayan ah. Tingnan niyo, ang ganda oh. 3 years old na yata din to eh. Ay, hindi naman. Mga 2 years old siguro to. Nabili ko ng 25 pesos. Maliit lang, isang puno. Ngayon, lumago na siya. Yan, meron pang ganito eh. Nandun sa, hindi pa nakuha. Nakita nyo ba to before? Si ano to, si Mule. Tanggalan rin natin ng mga, kukunti lang naman yung mga dry leaves nila. Pag nakakaligtaan ko lang talagang diligan ng ano, ilang araw. Kunwari, ang dilig nila is every 5 days or every 7 days. Pag umabot ng 10 days nung sobrang init, na ano sila, dumadami yung dahon na tuyo. Tingnan nyo, oh, ang laki. Ayan, oh, ang laki na. Ano to? Siguro mga 6, 5 or 6 yung nandito. Or 4 yung nandito sa aking rain or shine. 4 yun. Tapos, meron pa dito sa ano, loob, tatlo. Tatlong ano na, mother na. Ito, ang ano naman nito, oxalis siya, na parang damo talaga. Parang butterfly plants. Paurong mo dito, Josh. Urong. Minamadali ko na kasi paulan na naman ng napakalakas. Tanggal-tanggal lang tayo. Nako, tutubo agad yung damo dito. Ayun, oh. Meron pa sa loob, hindi ko matanggal. Ito naman, yung pinaka, iilang piraso lang yung dahon before. Kasi ito yung mother plant na pinudpud ko talaga siya. Dandahan, Josh, ha? Okay na muna ulit yan. Tama na ulit. Yung pala mga mother plant na iniwan kong nakahang kanina is yun yung ano, yung pag ibinaba mo, lalapat yung kanyang dahon sa sahig, eh masisira. Kaya hindi ko na inalis. Yan, no. Pinagpugot-pugutan ko. Buti na lang hindi ko to itinapon kasi ayan na oh, lush na ulit siya. Dinagdagan ko na lang siya ng potting mix sa ibabaw kasi ano na siya eh. Parang konti na lang yung potting mix niya kaya hindi na siya gaano tumutubo. Dati ha, dati. Ayan o. Yan yung mga gawain ko ngayon dito sa garden. Ito yung salarin kung bakit gustong-gusto kong magdamo. Yung aking super bomb na sobrang daming damo. Napakadaming damo eh. Kaya tingnan nyo, maliliit yung tubo niya. Nakukuha kasi ng damo yung energy ng succulents lang dapat eh.
Uulan na! Tingnan niyo naman to si Adolphi. Hakot Award. <laughs> Hakot Award, oh. Ito, mahirap din to bunutin. Kailangan gupitin. Meron pa? Ay. Ayan. Tingnan niyo naman. Ito rin yung parang palay. Ang hirap din na ito bunutin. Marami pa? Iisa na lang. Ito, bunutin natin. Gupitin na lang. Diyan ka lang, Josh, ha? Daming ano nito, ha? Yan. Kaya dapat, pag magpapaulan kayo ng halaman, more on mabato. Minsan naman, kahit mabato na yung potting mix na ginamit natin, tapos ni-rain or shine natin yung succulents, is namamatay pa din, no? Pero bihira na yon, bihira mangyari yon. Siguro pag nasosobrahan na talaga yung dire-diretsong ulan, yung linggo ng umuulan. Yun. Yun, nabunot ko. Ito si Adolphi, hindi naman siya maano, daming magtuyo ng dahon. Tingnan niyo, oh. Ang lago ni Adolphi. Ayan, oh. Saka ko na sila ipopropagate once na bare months na. Kasi madaling mag-propagate pag bare months. Dahan-dahan, ah. Ito naman si Hakuo. Ayan, oh. Hindi ko alam kung matatandaan nyo na yung mga halaman ko before. Bihira ko kasing i-flex minsan pag ano na, nakasabit na. Ano siya? Ay, hindi. Iisang malaking ano lang to, bouquet or rosette. Basta iisang one head lang siya. For example, ito lang siya. Yan, na malaki. Ngayon, ganyan na yung itsura niya, oh. Tingnan nyo, nagsanga-sanga. Ito yung maganda kay Hakuo. Madali siyang mag-babies. Kaya yung mga nandito ko sa loob is pag lumaki-laki, tuturuan ko na siyang mag, ano rin, rain or shine.
Siguro mga ilang buwan pa. After ano siguro, tag-ulan. Oo. Tignan nyo, oh. Pinagputulan ko to, oh. Before, ayan yung pinagputulan. Tapos yung mga naputol ko dito, andito na. Yun yung ilalabas ko ng bahay once na wala nang ulan. Wala na gaanong ulan. To, may mga putol-putol na to kasi pinropagate ko to before. Bawasan lang natin ng mga dahon na tuyong-tuyo na. Josh! Ayan, malinis na siya. Babalik na natin siya sa pwesto. Ito lang yung ano ko kay Marpin or kay Peach Candy. Madami siyang magdahon ng tuyo. Kahit na, tingnan nyo, tag-ulan na ha. Nauulan na na sila madalas, pero madami pa rin tuyong dahon. Ito pa, ito pa, tingnan nyo naman. Isa pang hakuho. <laughs> Tingnan nyo, isa pang hakuho na napakadamo. Uy, mas mababa pala tong ano niyan. Ito, maano talaga to, maano to, malupa. Kisses! Alis dyan, Kisses! Kisses! Okay na yun, Josh. Okay na. Natatakot kasi sila sa kulob. Kumukulob-kulob kasi. Ito. Daming damo. Ito yung mahirap bunutin eh. Naku pa. Oh. Guntingin natin. Guntingin muna natin. Oh. Para hindi siya masira yung dahon, no, ng halaman natin. Ito oh, tingnan natin kung mabubunot. Kaya lang baka sumama pati yung ano. Ay, naku, sasama. Nandito pa sa gitna, oh. Yon. Tanggalan natin, linisan.
So, ayan siya. Ito yung ating Hakuho number 2 na mother plant. Saka na rin natin siya i-propagate. So, eto na sila. Malinis na. Ito, ay, hindi ko pala ito naayos. Ito kasi, ito yung natatamaan din ng ulan. So, iaayos ko to. Ililipat ko siya ng pwesto yung ating Peach and Pride. And then, ay, hindi ko pala to na, anuhan, na damuhan. Tapos, ito yung ating nasa labas na, ay, nasa loob pala to. Sa loob nakasabit itong si Arun Pay. Tapos, ang nasa labas. Ay, ang galing ah. Ang galing ah. Ay, inihian. Tingnan nyo naman. <laughs> Sige, gagaya. Gagaya. Sige. Yan. Ito yung ating mga Marpin or Peach and Pride. 1, 2, and 3. Pero ito yung mukhang Peach and Pride eh. Pero Marpin ko yata to na ano, na propagate. You know. Tatlo yan. Tapos, mga Purple Delight. Yung iba nasa labas, di ba? Ayan, Purple Delight, Purple Delight, Purple Delight, Purple Delight. Yan yung mga nakasabit sa loob ng bahay. Tapos ito si, ang pangalan niyan, si Hakuho. And then, ito pa yung isang ating isang Hakuho. And then, si Arunpay, si Super Bomb. Ayan pa, si Adolphi. Ito yung hindi ko na siya ibabalik ng pwesto. Kasi sobrang laki na ni Veltana. So, papalitan natin ng mas malaking paso. Yan, no? Ayun lang, guys. At iaakyat ko na ulit to or isasabit na natin ulit. Ito yung isa rin na naanuhan eh, na natutuluan ng tubig. Direct talaga. Pero wala siyang kadamo-damo. Si, ano ba pangalan? Nakalimutan ko na naman. <laughs> Si Darlie Sunshine. Ayan o, si Darlie Sunshine. Yung iba nakababa lang. Tapos ito, ayan. Ito pa, si Mule, Mule. Tatlo lang pala yung nandito. Hindi ko yata naibaba yung isa. Ito yata yung kinuha ko doon sa pinagpugutan kong pinakita sa inyo. Hakuho din to. And then, madami pa ditong Hakuho, guys. Pero pinagsama-sama ko na eh. Ayun o, sa kabila. Pinagsama ko na sa isang malaking paso dahil na ano na siya, yung parang lumalaylay na yung isang malaki dito. Ito sana lang yung ililipat ko kasi may anak na siya. Pero ano, pinagsama-sama ko na. Asan pa? Meron pa dyan.
Ito pa, hakuho din to. Ayan, pinropagate ko kasi. Kasi yung iba. Ito rin pinapropagate ko yung mga orange natin. Orange lover. Pinagugupit-gupit ko. Tapos ipinropagate ko na lang. Tinanim ko na si Blade Runner. At magbabalik na kami ng mga mothers. Kasi uulan na ulit. So, ayan guys. Nalipat ko na. Ayan o. Medyo nagbago lang ng konti yung mga halaman na pinaglalagay ko kasi yung mga lush, pinagdikit-dikit ko. And ito hindi ko na siya kinuha or hindi ko na siya binaba kasi masyado siya, wala siyang patungan, masyado siyang mahaba para damuhan. Kaya wala naman siyang damo. And then dito ko na lang ilagay yung Arunpay. Basta maganda na siya tingnan kasi walang damo. Pero hindi lang yan yung trabaho ko ngayon. Pag sinipag, ito naman. Yan, tingnan nyo. Puro damo. Hindi naman puro damo. Pero yung iba dito madamo. Ah, walang mga damo dito, oh. Yan, walang mga damo yung ating mga nandito. Ito kasi natatamaan ng tubig. At saka yung nandito. Tingnan nyo, wala na dyan yung ating Ellen. Kasi naanuhan siya. Tingnan nyo nangyari sa Ellen ko. Ayan, oh. Isang malaking buhos, isang malaking ulan or napakalakas na ulan. And then bumuhos dito yung nandun sa dulo, yung sa UV plastic. Bumuhos bigla. Ayan o. <laughs> Hindi naman siya lusaw. Kasi nandun yung mga, andun o. Andun sa ilalim yung mga, ano niya, mga dahon-dahon. Natanggal yung mga dahon-dahon niya, guys. Kaya dito muna siya. And then inilabas ko na rin tong mga to. Yung spoon natin na copper at saka silver. Nilabas ko na yan nung nakaraan pa. Sayang, 'di ba? Ang ganda-ganda nung Ellen natin. Napakalash nung nakaraan. Nung isang araw, kahapon yata umulan ng napakalakas. Ayun, kakatingin ko pa lang sa kanya. And then ngayon, kanina, nung pagsilip ko, bakit ganito na siya? So, nawala rin yung mga, ano dito, yung mga lupa niya. Kasi nga bumulusok yung ulan biglaan. Ah, may nalaglag. Ito na yung ating ano, oh. Wala kasi ako guys na ano eh, na, ang tawag dyan? Ilalagay ko sana siya dito. Tapos sa talian na lang. Alambre ba? Yan oh. Ang lalaki na, diba? Ayan. Dito ka muna. Para hindi siya mabigla. Pero, nung sinabi ko sa inyo ilalabas ko na to, inilabas ko na talaga siya. So, ayan, nagbukahan na talaga. Tapos, ito pa, yung mga nandito, yan yung mga madaming damo. Pati yung Mendoza. Pero yung dito naman, hindi. Wala gaano. Dito, oh. Wala. Buti naman. Ito lang yung madamo. Ito. Si Arunpay.
Diba? Wala siya damo, oh, yung ibang mga halaman. Kaya lang kawawa kasi bumubulusok yung tubig doon. Dito dumidiretso. Nilipat ko yan eh. Meron din ditong bumubulusok na tubig pero hindi siya na ano, or sanay na lang si Aaron P. Tapos, ito ay, nasira na yung ating Jocelyn's Joy. Tanggalin na natin. Tatanggalin ko. Ililipat ko siya ng pwesto plus iriripat ko siya. Ito nalusaw si Tito Vance. Ito, yan. Meron pa dito. Tingnan nyo, hindi ganong madamo yung garden. Kumpara before na walang lava rock, walang ano. So next time guys, papa-update ko sa inyo to. Oh. I-update ko sa inyo. Napakalago na. Hindi ko pa kasi nilalagay sa taas yung ibang halaman eh.